Isang mapagpalang araw po ng Martes sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Ngayon po ay Martes sa loob ng ikadalawamput siyam na linggo sa karaniwang panahon. At dahil araw po ng Martes, ngayon po ay araw ng debosyon kay San Antonio ng Padua, ang ating santong patron at tagapagtanggol. Pagbati po sa lahat ng mga deboto ni San Antonio ng Padua, saan man kayo naroon, sa mga viewers, supporters, and followers of the Daily Gospel Reflection, sa mga tumutulong po sa pangailangan ng parokya at dambana ni San Antonio, lubos po ang aming pasasalamat sa inyo. Sana po nasa ligtas kayong kalagayan. Kami po ay nagdarasal at patuloy nating ipagdasal ang isa't isa. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa mabuting balita para sa araw na ito. Mga minamahal kong kapatid, sa araw na ito, pagninilayan natin ang pagbasa ng Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Mula po ito sa ikalabing dalawang kabanata, mga talata tatlumpu't lima hanggang tatlumpu't walo. Mga kapatid, ang ating pagbasa ng mabuting balita ay may kinalaman sa tema ng pagdating at paghahanda. Wala pa man tayo sa panahon ng Adbyento, tila pinapaalala sa atin ng Panginoon na kahit sa karaniwang panahon, ang paghahanda ay isang bagay na hindi dapat binabaliwala. May apat na mukha ang pagiging handa sa pagdating ng Diyos. Ang una po ay ang pagpasok ng Diyos sa kasaysayan. Si Jesus sa salita, Diyos na nagkatawang tao at nakipamayan sa atin. Pumasok ang Diyos nang siya ay magkatawang tao at namuhay kasama ng tao sa kasaysayan. Ito po yung tinatawag na incarnation, an event that happened in the past, and we do the preparation for this coming by a prayerful commemoration. Binabalikan natin ang nangyari mahigit dalawang libong taon na nakararaan. Nang ang Diyos sa salita, na Diyos na sa simula, ay nagkatawang tao at pumasok sa kasaysayan ng tao.
Kaya meron tayong Pasko ng pagsilang ni Jesus na isineselebrate taon-taon. Ang pangalawa ay ang pagbabalik ni Jesus sa wakas ng panahon. The coming of Christ in glory at the end of times. Ito po yung tinatawag na parousia, the second coming of Christ. A day for final judgment, general restoration of things, and general resurrection. And this can happen anytime. And so we do the preparation by a vigilant and prayerful anticipation. Naghihintay na naghahanda, subalit ginagawa ang kalooban ng Diyos habang tayo ay nananalangin. Aktibong paghahanda sapagkat darating ang pagkakataong ito anytime sa oras na hindi natin inaasahan, sa wakas ng panahon. Eh kailan po yung wakas ng panahon? Hindi nga ho natin alam kung kailan yung wakas ng panahon. At ang pangatlo, ang pagdating ng Diyos sa ating kamatayan. The coming of God to us in death. The end of our earthly life. It will happen in the future, and it can also happen anytime. And we do the preparation by living a life that is faithful to God. Obedience to God's will. Sumusunod sa kalooban ng Diyos. At ang pang-apat po ay ang pagdating at pagdalaw ng Diyos araw-araw sa bawat sandali ng ating buhay. God comes to us in the daily events of life. He comes to us in words and in the sacraments, especially in the celebration of the Eucharist. At paano tayo maghahanda? Maghahanda tayo by having a constant awareness of God's coming into our everyday life. At sakaling sabihin ng Diyos na kukunin na kita at bilang na ang mga araw mo, ano ba yung isang bagay na sa tingin mo ay panghihinayangan mo? Sa tingin ko, kung meron mang isang bagay na panghihinayangan natin, ito po ay yung panahon at buhay na sinayang natin sa mga walang katuturan, walang kapakinabangan, at mga bagay na hindi naman magdadala sa atin sa langit na ating tunay na hantungan. In other words, the most important thing that we may possibly regret is the time or the times that we have wasted. Bakit? Sapagkat ang panahong sinayang, kailanman ay hindi na magbabalik. Remember, we are living a borrowed life and we are living in a borrowed time. The time that is wasted is gone forever because we cannot bring back time. Kaya huwag tayong mamuhay na para bang tayo ang may-ari ng buhay natin. Do not spend your time as if you own your time. Do not live your life as if you own your life.
We are living a borrowed life and we are spending a borrowed time. Pagkasilang pa lang ho natin, may taning ng buhay natin, sapagkat alam na ng Diyos kung kailan natin harapin ang katotohanan ng paglisan natin sa mundong ibabaw. Kaya nga, paalala ko po sa inyo mga kapatid, live each day of your life as if you were to die tomorrow, and love every day, and do the will of God each day as if you were going to heaven to live for eternity. Remember that by failing to prepare, we are preparing to fail. The best preparation for tomorrow is to do today's work extremely well. Huwag magsayang ng panahon. Sabi nga po ni Saint John Paul the Second, do not postpone what you can do today, for your tomorrow depends on the great part of your commitments in the present. Tandaan natin, hindi natin hawak ang bukas. Kaya mamuhay ka na para bang bawat araw ay huling araw mo na. Magmahal ka, gawin ang kalooban ng Diyos na para bang naghahanda ka na patungo sa buhay na walang hanggan. Kaya mga kapatid, ang hamon ng Panginoon sa anumang sandali ng buhay natin, palagi tayong maging handa. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat po sa panahon at buhay na ibinibigay mo sa amin. Tulungan po kaming maging matalino sa paggamit ng aming buhay at panahon. Huwag nawa naming sayangin ang oras na ibinibigay mo at gamitin namin ito sa iyong kaluluwalhati habang ginagawa namin ang iyong kalooban. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Sakaling nagustuhan po ninyo at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi po natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa lahat ng ating mga kakilala, mga kaibigan at mga mahal sa buhay. Let us fill the world with the message and power of God's words. Mga kapatid, sa darating pong November one hanggang November nine, magkakaroon po ng mga misa nobenaryo dito po sa parokya at pambansang dambana ni San Antonio ng Padua para sa mga yumao nating mahal sa buhay. Kung kayo po ay magpapamisa, sa mga misa po, lalo na kung Martes at Linggo at kahit sa mga ordinaryong araw, ay may mga sobre pong pinamimigay para po sa mga kaluluwa na nais nating ipagpamisa from November one to November nine. Sulat niyo po ang mga pangalan ng inyong mga mahal sa buhay na yumao na ipagpapamisa po ninyo at wala po kaming hinihinging eksaktong amount o halaga sa anumang donasyon na inyong ibibigay. Pwede rin pong wala kung wala po talaga kayong may pagkakaloob. Subalit sa inyong ibibigay, lubos po ang aming pasasalamat sa inyo. At pakibalik lang po ang mga mass envelopes on or before October thirty-one sapagkat itatay pa po sa computer at kailangan matapos po before November one. Maraming salamat po at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.